Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Nosy G or ang totoong Morgana Go galit na galit nang malaman niya o nabalitaan niya ang nangyari sa kanyang Mama Chantal. Nagpupuyos ito sa galit dahil kahit kailan si Moira talaga ang pahamak sa buhay nilang mag-ina. Ayon pa kay Nosy G, noon pa man ay ayaw na ayaw niya na sa kapatid niyang si Moira dahil napakamatapobre nito at napakasama ng ugali. Yun ang dahilan kung bakit siya iniwan ni Chantal noon. Pero ngayon hindi na nga papayag itong si Nosy G na apak-apakan na lamang ni Moira dahil hawak ni, siya, ni Nosy G ang buhay at sekreto ni Moira. Kaya dapat niyang sundin kung ano man ang pinag-uutos dito. Kaya naman kahit hindi pa tapos ang kanyang opening ng kanyang negosyo na inaasahan niya nga sana na dadalo o darating nga ang kanyang Mama Chantal, pero hindi nga nangyari nang dahil na rin sa kasakiman nitong si uh, Moira. At dagdagan pa ng kanyang anak na napakasama din ng ugali na gaya-gaya din kay Moira. Kaya naman nagmamadali na itong umuwi ng Pilipinas para makita agad ang kanyang Mama Chantal na matagal niya nang hindi nakasama. Pagdating nga na doon ay nakita na nga ang kanyang Mama Chantal na nakaburol na at dali-dali niyang nilapitan ito. Ngunit kumulo ang dugo niya nang makita niya itong si Moira, kaya isang malakas na sampal ang pinadapo niya dito. Ayon pa nga kay Nosy G, "Mahayop ka Moira, pinatay mo si Mama, magbabayad ka ng mahal." Dito ay pinigilan pa nga ni Moira itong si Nosy G na magdahan-dahan sa kanyang pananalita baka may makarinig sa kanya. Pero huli na ang lahat dahil nga narinig na ni Arjo, ni Annalyn at ni Giselle ang kanilang pag-uusap. Kaya naman gulat na gulat si Giselle nang marinig nila na tinawag ni Nosy G na Moira itong si Morgana Go. Dito ay nagtinginan yung tatlo kung ano ang ibig sabihin. Ayon pa nga kay Annalyn, huwag muna tayo magpadalos-dalos tita. Tay, kailangan nating pagmatyag at kailangan natin kornerin itong si Morgana Go kung siya nga ba itong si Moira. Dahil hindi ako naniniwala na patay na si Moira. Dahil ang ugaling meron itong si Moira, nakikita ko dito kay Morgana. Kung tama man ang hinala natin, yun ang dapat natin tuklasin.
Kahit na narinig na nga nila Annalyn, Giselle at R J na tinawag ni Nosy G na Moira itong si Morgana Go, ay tahimik lamang sila. Kailangan nila ng matibay na ebidensya at kailangan nila mahuli si Moira. Pero ngayon kung kanilang kumprontahin, sigurado na hindi ito uh, aamin sa kanyang pagkakamali. At ayon pa nga kay Giselle, kailangan niyang maging malapit dito kay Nosy G nang malaman ang katotohanan. Samantala naman nakita nga ni Nosy G na narinig nga ni Giselle, ni Annalyn at ni R J ang sinabi niya dito kay Moira, kaya napapangiti ito. Sa isip ni Nosy G, umpisa na ng paghihiganti ko sa iyo, Moira. Kung ano yung kinuha mo at inagaw mo noon, unti-unti kong kukunin pabalik. Ngayong wala na si Mama, wala nang makakapigil sa akin sa paghihiganti ko sa iyo. Pagbabayaran mo ng mahal ang ginawa mo sa akin. Dito ay nagsumagot na nga itong si Moira at sinabi na hindi ko pinatay si Mama. Ang pumatay sa iyo sa kay Mama ay yung tauhan mong si Gilbert. Merong ebidensya na magpapatunay na siya yung pumatay kay Mama at hindi ako. Pero ayon kay Nosy G, hindi ako naniniwala sa iyo. Alam ko na ikaw ang dahilan kung bakit nawala nga si Mama. Kaya humin- maghintay ka at malalaman at malalaman nila ang totoong sikreto mo. At kukunin ko lahat kung anong meron ka. Dito sa sinabi nga ni, ni Nosy G kay Moira ay laking takot nga ang kanyang nararamdaman. Ngayon wala na ang kanyang Mama Chantal, kailangan niyang sumunod dito kay Nosy G, kung hindi ay mabubulyaso siya at sigurado na mabubulok siya sa kulungan kung sakali. Wala na nga siyang kakampi ngayon dahil wala nang pinakamamahal niya na mama. Na napapaiyak na rin itong si Moira dahil nag- maganda na rin yung takbo ng buhay nila dahil nga kahit na iniwan siya ng kanyang Mama Chantal noon, nakabawi na nga ito sa kanya. Dahil sa kanyang Mama Chantal ay nakabalik nga siya at nakaharap muli ang mga tanyag, lalong-lalo na si Lynette at si Annalyn. Pero ngayon wala na ang kanyang Mama Chantal, kailangan niyang bumangon at kailangan niya harapin ang kanyang mga kalaban, lalong-lalo na ngayon na itong si Nosy G ang kanyang malaking kalaban ngayon na kailangan niyang sundin. Samantala naman galit na galit itong si Zoe sa nangyari. Sinisisi niya pa rin itong si Annalyn sa nangyari sa kanyang Lola Chantal. Kahit na pilit na lumalapit itong si Annalyn kay Zoe na sinasabihan ito na kung kailangan niya ng kakampi at kausap ay nandito lang si Annalyn. Pero itong si Zoe ay matigas pa rin at hindi niya daw kailangan ang kausap, lalong-lalo na itong si Annalyn dahil kahit kailan ay hindi na magbabago ang tingin niya dito kay Annalyn. Ayon pa kay Annalyn, bakit ba ang init ng ulo mo sa akin, Zoe? Wala naman ako magawa, nagawang hindi maganda sa'yo. Magkapatid tayo, kahit na ganun ang ginawa mo sa akin, napapatawad pa rin kita at hindi ako tumatanim ng sama ng loob o hinanakit sa'yo dahil kapatid kita at naintindihan kita. Pero dito ay walang pakialam si Zoe at nagalit pa ito sa kanya. Ayon pa kay Zoe, wag mo nga akong artihan, Annalyn. Nadadala na ako at sanay na sanay na ako dyan at hindi mo ako mabibilog ang utak ko dahil sa drama mo. Dito ay nagalit na rin si Annalyn at sinabi niya kay Zoe na kahit kailan talaga napakasama ng ugali ni Zoe. Kaya minsan ay naiisip ko at natatanong ko sa kanyang aking sarili kung kapatid nga ba kita, bakit iba yung ugali mo? Bakit napakalayo ng ugali mo sa akin at napakasama ng ugali mo? Dito ay nagulat din si Zoe sa tanong nga ni Annalyn. Pero yon ay binaliwala na lamang ni Zoe at umalis.